Hey mga choy, manglaag na buta kauban na tong pamilya. Kay rest day man, tara mga ligo ta. Palitan nimo ilimnon na coins ang tirada. Lakwan nimo tinarong, naatay pa nga, nastang lamia. Makauban nimo pamilya, na sige ra gyud katawa. Sayo pa lang sa buntag, mga choy, no, maglihok na ta diri ah. Kay kalit-kalit man ilang plano. Lechon belly nan sa antirada. While ginaluto ni kuya, kay si Tio bahala sa bidignit. Moto magluto sa mga pagkaon, lakaw din ta. Diri na punta sa London Beach, mga choy. Kay pinakalit man ni paglaaga. Kay laging handa ba ni amo ang pamilya. Rest day, rest day punta sa mga trabaho nato, mga choy. I-enjoy po nato panagsa. Muna pagsulod na mo diri, mga choy, no, nangita na may sa ilaha. Kinalibog na gyud mi ko asa sila banda. May na lang kay gamay ra kay ng lugar. Nagbanding po ta tibuok pamilya. Muna pag-abot na mo diri, mga choy, no, syempre kaon na na diretso. Naputay kuya nga dili mahadlok sa asawa.
Biceps, triceps.
Dili gyud mawala ang sawsawan sa kinilaw dra, mga choy. Makasayaw na lang gyud ka sa kalami. Hukad po ta diri, mga choy, kaon po ta para dili ma-brother. Mo na ko na amoy mga banding mga inani, mga choy, no. I-treasure na ninyo kay pag abot og tigulang nato. May na lang natay matabi. Basta kami diri ah. Lingaw ra gyud amo ah. Dili gyud na mawala ang sinugba, mga choy. Parisa ni mo wine, hastang lami ah. Pagkakita sa kamera ni mama, sibat na. Mo na mabitin man daw sila sa wine, mga choy. Sakto na atay coins diri ah. Makapalit kay tag ilimno na ani. Moto nang ngita na mi diri, mga choy. 100 ka pini mo nga kwarta, makapalit kay inani. Murag tag 80 ra man siguro ni. Pwede na ni. Moto way pagduduwa, mga choy, gikuha din ako ni. Siyempre maglibre po ta. Pagkuha dra kung unsay mo gusto. Napabaya tay sobra gis. Pag makulang siya magyapon na to pabayron. Mindset ba? Moto dali-dali na tag ato sa counter na pag siya pahabol oy. Siyempre manlibre man ta, iapil po dato na. Pagbutang na ako sa counter, mga choy, gibutang din ako sinsilyo dra. Pero sa tinuod lang wa ko kabalo kung pila ang coins ani. Moto gipabilang na ako si ma'am kay bahala na ni. Nabitaw tong misis diri pabayron na to kung makulang man. Pero murag nadugay-dugayan gyud si ma'am og count ani. Moto nang hangyo na lang ko, ma'am, manghugas na lang ko. Kaluyan sa Ginoo na pabigyan mo punoon ta. Moto dali-dali din kong lakaw. Basig magbag-ong isip ni ma'am ba. Moto pag-check ni sir sa resibo. Manghugas ugma ha. Okay sir, pwede na ni. Check din na 100%. Pakita pa gyud ang resibo. Dali-dali din taglakaw dra, mga choy, basig makahugas din ta ba. Ngiting tagumpay din na. Yuhu, success. Moto pagdala-dala na to ni mga choy no, nakita gyud ni kuya. Mo pinakabagsik na lakaw. Siyempre pag abutan, di na ta magdugay-dugay, mga choy. Sugdan na. Naagyo na yung ginatan-on na chicks ba. Siyempre naapod ato ang auntie na vlogger. Pagbutang sa pulutan, inuman po na pagpabugnaw. Pero magkuha ta aning dako nga sudlanan, mga choy no, para ingnon daghan atong giinom. Pero ang tinuod, wa gyud taga inom. Bad ba yan na sa health? Mo to, mga choy no, human nami sa round 1 nga pagkaon. Gaulat na lang may ani sa round 2. Kinsa ba yung dili maglaway ani, mga choy? Panganagod na. Sabayan pag yun nimo binig na murag arroz caldo. Hastang lami. Ma-enjoy jud ka makaon. Malingaw po ng mga bata dire mga na magligo-ligo. Ma-enjoy jud taon sila. Bisa kita makakita, ma-enjoy man pud ta. Parehas ani oh, hastang lipaya. Basta magkauban lagi ra katawa. Sa gula ni mo joke-joke dra ah, malingaw na lang yun ka. Murag luto na gyud atong ginahulat dira, mga choy. Panga. Lami gyud kay nagkanon, mga choy no, habang init pa. Kay naglisod na may pangitag sili, mga choy, nari ay. Hiton be. Sakto kay ni nga sawsawan, mga choy ba. Muna pag mga ligo, mga choy no. Dili mawala ang ilimnon o pagkaon. Pinakasakto gyud kay ni sa pulutan, mga choy. Kuitan po nato diri, mga choy no, kay lami na gyud kay kaon. Pagbutang pa lang daan ani, tapukan gyud na dayon. Murag lami na magyud kay iligo, mga choy, kay init gyud kay ning GenSan. Bahalang mga lagom basta kay makaliko lang. Di mo po kay siya tanto na init, mga choy no, sakto lang gyud kay ini sa tama-tama ra ba maka sunburn. Hinaynayan nagbakta si Macgregor. Magligo na to dra sa dagat, mga choy no, ilis din ta. Pila ra may ligo. Attendance sa bitaw ta.
Baluton day nato ng binasa dra, mga choy, no, dayon lakaw-lakaw na ta. Kay murag kaulan no na pod basig mabasa ta ba. Pag maghipos dra, mga choy, no, chill chill na na dra. So mao to nung video, mga choy, no, unta naganahan mo. Daghang salamat sa pagtanaw.